Halos isang buwan na nga lang at papasok na ang taong 2024 kaya yung motor ko sinalpakan ko ng open pipe. So bago ko nga pala kinabit yung open pipe ko, nagpagawa muna ako ng silencer para naman syempre hindi magalit sa atin yung kapitbahay. Kaya nang natapos na yung silencer ko, ikinabit ko na agad etong pipe ko. Tinanggal ko na nga tong JBT pipe na nakakabit dito sa Mio Sporty ko. Tapos nang natanggal ko na yan, niready ko na rin yung bracket ng daeng pipe ko. At saka syempre isinalpa ko na rin agad yan. Hinigpitan ko na yung mga tornilyo. Bawal na kasi ngayon bumili ng malalakas na paputok kaya babawi na lang tayo sa pag-iingay ng motor. Nang naikabit ko na nga yung pipe, naramdaman ko na parang medyo palyado yung tunog kaya inadjust ko yung air and fuel mixture, baka makuha ko pa sa tono. Pero halos isang oras na ako nagkakalikot pero palyado pa rin talaga. At dito hindi na ako nagdalawang isip pa, pupunta na lang ako sa tuner ko kasi hindi ko talaga kayang itono. Sakto meron akong dadalhing gulong. Eto tong Shipa 45x90x14. At nandito na nga ako sa Silang, dito nga pala ako nagpapagawa. Dito binuo yung Mio Sporty ko kay Latigay Works. So papasok na tayo, tamang-tama, konti lang yung nagpapagawa kasi kakatapos lang ng gawa nila. Eto sakto, merong nakahugot na makina ng Mio Sporty, parang 59 ata to. So pagdating ko nga pala dito sa shop, sisilipin sana yung sunog ng spark plug, kaya lang nung nakita yung spark plug cap, putol na yung tanso. Isinabay na palang itono uli yung panggilid nito kasi yung huling tono nito sa power pipe pa. Sigurado ngayon mas lalabas yung power niya sa open pipe. At dito na nga nagsimulang magtono ng karburador si Boss J ng Latigay Works. Ayan, sinipat-sipat niya na. Tinesting niya kung meron pa ring hagok, buti na lang wala na, napaka-smooth na manunog yung tambutso. After nga matono ng karburador tsaka ng panggilid, eto nga, moment of truth na, testing muna sa kalsada to kung okay na ba, kung wala nang hagok tsaka kung maganda yung takbo. Tapos ayun na nga, after nga pala natin magpatono ng motor, eto ikakabit ko naman yung 17 ko na rim set. Pang palengke at pang school nga lang pala ginagamit tong Mio Sporty ko, kaya okay lang kahit mag rim set. At inuna ko nga palang tanggalin yung gulong niya sa harapan. Tapos isinalpa ko na rin tong rim set. Bagay na bagay nga pala tong color blue na rim set dito sa kulay ng kaha ko sa magenta. Bali yung sukat ng gulong ko sa harapan, 45x90x70 na Shipa. At sa wakas, eto nga nakabit ko na yung gulong sa harap. At syempre isinunod ko ng baklasin yung gulong naman sa likuran. Bali yung gamit ko rin dito, Shipa Terden na 60x90x17. Medyo nahirapan lang akong tanggalin yung mags kasi medyo marumi na. Tapos binrush ko na rin pala yung brake shoe ng preno sa likod para makapit pag sinalpak ko yung rim. At nang natanggal ko na nga yung dumi ng brake shoe, eto kinabit ko na rin yung rim set. Bali naka-lighten hub nga pala tong rim set ko kaya pag tag-ulan nagbabalik loob ako sa mags kasi mabilis kalawangin tong brake shoe nito. Yung rear nut lock ko nga pala nakayayamanin gold bolts pero hinihigpitan ko maigi yan para hindi matanggal. At nang natapos ko na nga, moment of truth na, talagang literal na kala mo artistahin yung galawan. At dito na nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa mga nanonood. Iba talaga yung pakiramdam kapag kayo mga gusto mong bagay ay pinaghirapan mo.